Magandang umaga. Meron ako si-share sa inyo. Hindi ko alam, ako lang ba ang barista na gumigising para matikman ang kape everyday? Gusto ko kasing malaman yung lasa ng kape ko, or lalo na ng espresso, ano ang changes niya bawat araw. Same recipe, parameters. Doon ako na-challenge. Hindi ko alam ah, kung ako lang, baka kayo rin. So, eto. Try ko lang gumawa ng latte kasi kanina nakapag-calibrate na ako. At kanina rin, na-orderan kasi ako ng dalawang latte na hot. So, <laughs> na-curious ako, ano na ba lasa ng kape ko ngayon? Kasi kahit na araw-araw ako nandito, minsan may mga drinks na nakakalimutan ko na yung lasa. Para ma-check ko rin kung ganun pa rin ba yung lasa niya or may mga drink ba ako na kailangan ko pang i-improve. Ano na ba lasa nito? Bakit ba ito laging binibili? So, yan. Kailangan ko lang siyang balikan. Tara, kape tayo.